Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video ay kung paano magiging Shopee affiliate. First ay kailangan muna natin syempre ng apps. Download lang natin sa Play Store. Then click lang natin yung Me tab sa baba. And then after maklik, ito po ang makikita natin. Then hanapin natin sa baba ang affiliate program. Ito yon. And then click po natin yan. Diyan po natin makikita yung ating affiliate program form. Fi-fill upan po natin siya. Then tatapusin natin. Then may mga requirements na rin dyan na nakalagay kung ano yung ipapasa natin. Then after nyo ma-fill upan and then mapasahan ng mga requirements, mag-aantay lang po tayo ng araw. Minsan isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, hanggang sa ma-approve po tayo. Then after nating ma-approve, pag pinindot po natin yung affiliate program, ito po yung lalabas. Dito po sa loob ng ating affiliate program, dito po natin makikita ang ating performance, conversion, income, at yung ating account settings. Dito po sa performance, makikita po natin ang bilang ng clicks, yung mga orders, at saka yung anong estimate commission natin. Then dito sa baba, pwede na po tayong magbenta. Halimbawa, pipili tayo ng isang product na gusto nating magbenta. Like itong sapatos or heels. I-click lang po natin siya. Tapos makikita natin may commission rate, 10%, 10.5%. Yan po yung makukuha nating komisyon. Share earn lang po ang pipindutin natin. And then copy link lang po tayo. Yung link po na kokopyahin natin dito, ito po yung gagamitin pag nag-post tayo sa social media. Like halimbawa Facebook, doon po natin siya ilalagay, yung link na nakukuha natin dito. Dito po sa baba, makikita po natin ang ating conversion, income, at saka yung account settings. Dito po sa conversion, pag pinindot natin, makikita po lahat ng mga products na mga ino-order sa atin. Lahat ng total ng products. And then dito naman sa income, makikita natin kung magkano na yung inabot ng ating komisyon, lahat ng total. Kung gusto mong makita buong taon, pipindutin nyo lang po yung nasa taas, mag-a-appear na siya. Pwede rin naman tayong kumuha ng ating ibebentang product dito sa Home tab. Magki-click lang po tayo kung alin yung gusto natin or pwede tayo mag-search sa taas kung ano yung mga product. Halimbawa ito, laruan. Kung gusto natin magbenta, i-click lang po natin yung share button sa taas. And then makikita natin din ang ating affiliate commission kung ilang percent at kung magkano ang halaga. Then click po natin yan, share earn ulit, and copy link lang ulit. At yun lang po, napaka-easy lang. Wala po tayong puhunan na gagamitin dito. Tanging cellphone lang at internet. Thank you for watching!